Patuloy na ng putik! Patuloy na putik!
Patuloy na putik! Discaya! Ikulong!
Kurakot panagutin!
Kurakot panagutin!
Discaya! Ikulong!
Kalsada. Mapapansin sa kanilang mga hardware.
At ayan nga mga kaibigan, kasalukuyan tayo nga nandito ngayon sa labas na itong gusali ng St. Gerrard's Construction. At dito nga ating nakita itong mga nakasulat dito sa kanilang pader. At ito ay binato rin ng putik ng ilang nagprotesta dito sa kanilang labas ng gusali.
Kuya, meron ba kayong grupo kinaaniban, sir?
Concerned Artists of the Philippines.
Napunta natin, sir.
So ayan po ay isa siya sa mga miyembro ng Kilusang Mayo 1.
Ito, isa sa makikita nyo, isang barangay lang to.
Marami pa sa property dyan. Marami pa sa property.
Yung real estate ng Barangay Malinaw, 60% dito, St. Gerrard may-ari. Tara. Dito na to, mula dito, hanggang doon sa kanto, kanila yan. Parking lot nila yan. Tara, dito tayo.
Naalala niyo yung free concert ng ano, ng mga rapper dito? Noong nangangampanya si Eusebio, yung loteng ginamit niya, St. Gerrard yun. Tuturo ko sa inyo. Nagko ako sa Eusebio, nagko ako. Araw ng gabi niya. Tama, di ba? Kita nito? Kaya yung pinauna sa akin ng mga yan. Tignan natin. Yan, para alam ng mga tao kung alin yung ninakaw tsaka hindi. Sige kuya, uwi na ako, may trabaho pa ako eh. Kailangan pa natin magtrabaho.
So ayan mga kaibigan, inyo na makikita, nilagyan niya ng sulat na nakaw itong isang gusali ng St.
Para may pambayad sila.
Gerrard's Construction. So ayan mga kaibigan, bumalik tayong muli rito upang ipakita sa inyo ng malinaw at maayos itong mga nakasulat nga dito sa gate at pader nitong St. Gerrard's Construction.
Sir, ma'am, ano po, media? Eh, pwede ba magbigay ng komento? Wala ba kayo masasabi tungkol sa nangyari?
At ayan mga kaibigan, hanggang dito na lamang po muna itong ating live coverage. Ito nga po mismo sa Barangay Bangbang na kung saan dito naka tayo ang gusali ng St. Gerrard Construction.
Kala ko vlogger ka.